Talaga pinag-aralan yun ni Alden.
Yung ginawa ni Alden, Ulitin mo nga, Alden.
Tumugtog. Oh. Oh, ulitin mo daw, Alden.
Sa alin po dyan? Yung Stay With Me po?
Lahat.
Stay with me. Ano mo yung ano?
Ay, ba't nakapatay yung...
Ha?
Patay pala eh! Bakit Kanina?
Volume!
Kanina pa.
Ayoko na maingay yung tugtog ko, kaya hininaan ko.
Ah, para makita yung totoo. Ah, ah, ah. Ah, totoo yun.
Ito po.
Stay with me.
Oh.
Oh, won't you stay with me?
Divina, kumanta ka nga.
'Cause you're all
Yes. Album na yan!
This ain't love is clear to see. Oh, darling, stay with me.
Pwede na tayo mag-concert.
Oo, pwede na.
Maganda,
Ay, congrats ha! Tapos na yung unang kondisyon mo.
Uy!
Okay.
Congrats! Congrats!
Thank you!
Good job, good job, Alden. Good job.
Nako naman.
Yun na yun? Ganun lang?
Eh,
Natapos yung unang kondisyon?
Ayaw.
Oo, dalawa. Tutugo pa.
Sasabihin ko pa naman sana kung pwedeng yung, yung, yung hinahampas-hampas.
Natapos na rin yung concert ni Tinidora?
Hindi pa nga eh. Dapat si Maine siya nagtugtog nung ano eh.
Okay. Gasgas!
Yaya Dub.
Gasgas, ano na?
Opo.
Hmm.
Opo. Nagawa po ni Alden ang unang pagsubok. O unang pinagawa sa kanya ni Yaya. Tumugtog ng musical instrument, nag-ukulele, at nag-keyboard. Napakaganda. Samantalang si Lola, hawak-hawak pa rin ang kanyang secret. Hindi natin alam kung anong nilalaman. Si Yaya, si Alden, mukhang nagkakaigihan. Sila na kaya? At saan kaya hantong ang mga pagsubok na ibinibigay sa kanya? Lahat ito, mga kaibigan, ay dito lang matatagpuan sa Lovingly Yours Helen.
Ano ba? <laughs> Kalye serye to.
Sa Kalye Serye. Simula pong lahat. Ito po si Gasgas Abelgas para sa Toko.
Asawa ni?
Toka.
Sana may rose.
Alright, maraming salamat. Mga Dabarkads natin. Tinidora, maraming salamat sa concert mo.
Salamat po. Uy, pwede na tayo mag-concert.
At, uh, Dapat pala, dapat pala sinunod ka ni Alden.
Di ba?
Dapat lang.
Kamali kami.
Tama.
Magbabalik po ang Eat Bulaga.
Ay, bridal
Oy, bridal shower na tayo!
Bridal shower!
Shower na, shower!
Bridal shower na.
Ayun na, ayun na, oo, ha?
Bachelor's party.
Oo nga.
On the back up on the